Maraming pagbabago sa pamumuhay ng mga Asyano ang naidulot ng pananakop ng mga Europeo sa Timog at Kanlurang Asya na makikita sa iba't ibang aspekto gaya ng politika, ekonomiya, sosyokultural. Tunghayan naman natin ang mga pagbabago sa iba't ibang aspekto ng pamumuhay na naganap sa Timog at Kanlurang Asya sa panahon ng pananakop ng mga Europeo. Tulungan ninyo akong tukuyin kung saang aspekto naaangkop ang mga sumusunod na pahayag na aking babanggitin. Handa na ba kayo? Unang pahayag, nagtatag ng maayos at sentralisadong pamahalaan. Sa anong aspekto kaya ito nabibilang? Kung ang sagot mo ay politika, tama ka. Sunod na pahayag, maraming katutubo ang yumakap sa relihiyong Kristyanismo. Ano naman kayang aspekto maibibilang ang pahayag na ito? Kung ang sagot mo ay sosyokultural, magaling, tama ka. Suriin naman natin ang pahayag na ito. Nasanay ang mga Asyanong gumamit ng produktong dayuhan. Ito ay may kaugnayan sa aspekto ng Tama, ito ay nasa aspekto ng ekonomiya. Sunod na pahayag. Sumulpot ang kolonyal na lungsod. Anong aspekto kaya ang tinutukoy ng pahayag na ito? Kung ang naisip mong sagot ay politika, tama ka! Makinig na mabuti sa susunod na pahayag. Pag-unlad ng sistema ng transportasyon at komunikasyon. Nagpatayo ng mga riles ng tren, tulay at maayos na daanan para sa mas mabilis na pagluluwas at pagdadala ng mga produkto. Batay sa aking mga sinabi, sa anong aspekto kaya ito nabibilang? Tama! Kung ang sagot mo ay ekonomiya. Mahusay mga bata! Dumako naman tayo sa susunod na pahayag. Nagkaroon ng paghahalo ng lahi upang mapanatili ang katapatan sa kolonya. Sa anong aspekto naman kaya ito nabibilang?
Mahusay! Sa sosyokultural nga. Tingnan naman natin ang susunod na pahayag na ito. Nagkaroon ng fixed border o takdang hangganan ang teritoryo ng bawat bansa. Ipinakilala ang kaisipang nagbigay ng ideya ng pagkakahati-hati sa pamahalaan at teritoryong sakop na naging dahilan ng di pagkakasundo-sundo ng mga katutubo at kawalan ng pagkakaisa. Batay sa ipinaliwanag ko, anong aspekto kaya ito nabibilang? Kung ang sagot mo ay politika, mahusay dahil tama ka. Sunod na pahayag. Nagpatayo ng mga paaralan na naging daan upang mas palaganapin ang wikang dayuhan. Ang edukasyon ang naging paraan upang sikilin ang mga Asyanong naghahangad ng pagbabago. Sa anong aspekto kaya ito nabibilang, mga bata? Kung ang sagot mo ay sosyokultural, tama ka! Atin namang suriin ang pahayag na ito. Ang India ang naging tagatustos ng hilaw na materyales at nagsilbing pamilihan ng produktong kanluranin. Nalipat sa Europa ang kayamanang dapat ay pinakikinabangan ng mga Asyano. Ano kaya sa tingin mo ang aspekto ng pahayag na ito? Magaling! Ang tamang sagot ay ekonomiya. Sunod na pahayag. Nawala ng karapatan ang mga Asyanong pamahalaan ang sariling bansa. Nagtatag ang mga mananakop ng isang sistema ng pamamahala, ngunit ang mga matataas na posisyon ay para lamang sa mga kanluranin at ang mababang posisyon ay para sa mga katutubo. Batay sa narinig mong paliwanag, sa anong aspekto kaya ito nabibilang?
Kung ang sagot mo ay politika, magaling, tama ka. Makinig ng mabuti sa susunod na pahayag. Isinilang ang Asyanong mangangalakal o middlemen. Sa pag-unlad ng kanilang pamumuhay, naging tagapagtaguyod sila ng mga batas na mas magpapatibay sa pag-iral ng mga mananakop. Anong aspekto kaya ito? Tama, wala nang iba kundi ekonomiya. Sunod na pahayag, ang kaugalian at estilo ng pamumuhay ay iginaya sa kanluranin na naging bentahe para mas tangkilikin at tingnang mas nakakahigit ang kulturang kanluranin. Anong aspekto ang tinutukoy ng pahayag na ito? Magaling mga bata, sosyokultural ang tamang sagot. Tingnan naman natin ang pahayag na ito. Nabuo ang kilusang nasyonalismo. Anong aspekto kaya nabibilang ito? Kung ang sagot mo ay politika, bravo! Tama ka! Huling pahayag. Nagpatayo ng mga ospital upang malunasan ang mga lumalaganap na sakit at mabigyan ng serbisyong medikal ang mga tao. Batay sa inyong mga narinig, sa anong aspekto kaya dapat ibilang ang pahayag na ito? Kung ang sagot mo ay sosyokultural, mahusay dahil tama ka. Maraming salamat mga bata sa inyong napakaaktibong partisipasyon. Binabati ko kayong lahat, kaya dahil dyan, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Tandaan na sa mga pagbabagong ito na dulot ng pananakop ng mga imperialistang bansa, nahati ang saloobin ng mga Asyano kung saan mayroong naghangad ng kalayaan mula sa mga mananakop na nagtatag ng kilusang nasyonalista at meron ding ninais ang pananatili ng mga mananakop dahil sa mas nakikinabang sila sa pananatili ng mga mananakop sa bansa.